Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikalabing walo ng Nobyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng Makabeo Noong mga araw na iyon, may isang matanda at iginagalang naguro ng kautusan, siya si Yasi Nakatuwaan nilang siya ay pakani ng baboy, kaya't pinilit siyang magbuka ng bibig. Sa pag-iwas niyan, makapita ng kasamaan, pinili na niya ang mamatay na marangal. Kaya't ang pagkaing pilit na isinubo ay kanyang iniluwa. Pagkatapos, siya na ang kusang lumapit sa inihandang pagpaparusahan sa kanya. Ipinakita niya na dapat maglakas loob ang sinuman na tumangging kumain ng pagkain labag sa kautusan kahit ito'y mga hulugan ng kanyang kamatayan. Ang mga napag utosang magbigay kay Eliezer ng pagkain labag sa kautusan ay dati niyang mga kakilala. Kaya't dahil sa pagmamalasakit nila kay Eliezer, kinausap nila siya ng lihim. Pinapaghanda nila siya ng karneng hindi ipinagbabawal at ipinayo na magkunwari siyang ang karneng baboy na ibibigay sa kanya ang kakanin niya. Ngunit ang totoo, ang dala niya ang kanyang kakanin. Sa paraang ito, maliligtas siya sa kamatayan. Subalit ang kagandang loob na ito ay magalang niyang tinanggihan. Buo na ang kanyang pasya. Matanda na siya at maputi na ang kanyang buo. Naalaala niyang sa pulpagkabatay naging tapat siya sa kautusan ng Diyos. Kaya't sumagot siya, patayin na ninyo ko ngayon din. Sa gulang kong ito'y hindi na dapat magkunwari pa. Ano na lang ang sasabihin ng mga kabataan kung hindi ako mananatiling tapat? Hindi ba sasabihin nila na kung kailan ko inabot ang pung taon ay saka ko pati naligdan ang aking reliyon? Kung ako'y magtaksil para lamang madugtungan ng kaunti ang aking buhay, para ko na ring iniligaw ang mga kabataan at binigyang kahiya ng aking katandaan. Maaaring mayuwasan ko ang parusa ng tao, ngunit sa mabuhay ako o mamatay, hindi ako makaiiwas sa parusa ng makapangyarihan sa lahat. Kaya tatanggapin ko na ngayon ang marangal na kamatayan na siyang magiging putong ng aking katandaan. Sa gayon, magiiwan ako ng isang dakilang halimbawa sa mga kabataan, ang marangal at buong pusong pagandog ng buhay alang-alang sa banal na utos ng Diyos. Matapos niyang sabihin ito, lumapit agad siya sa inihandang pagpapatayan sa kanya. Ang mga kaibigang nagmalasakit sa kanya ay nainis na rin. Para sa kanila'y kaululan lamang ang mga sinabi niya. Kaya't ginulpi nila siya hanggang sa mamatay. Ngunit bago nalagutan ng hininga, sinabi ni Elizar, Ang Panginoon ang nakababatid ng lahat. Alam niya ang katakot-takot na hirap na tiniis ko sa pagpaparusang ito kahit ito'y maaaring maiwasan ko. Alam din niyang maligaya kong tiniis itong hirap dahil sa aking pagmamahal sa kanya. Namatay nga si Eliazar, ngunit siya'y nag-iwan ng isang alimbawa ng pagiging uliran sa tapang at di malilimutang katangian ng pag-uugali, hindi lamang para sa mga kabataan, kundi para rin sa buong bansa ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Ako'y itinaguyod ng aking Panginoong Diyos. O Panginoon ko, kay raming kaaway, sa abang lingkod mo ay kumakalaban. Ang palagi nilang pinag-uusapan, ako raw o Diyos, di matutulungan. Ako'y itinaguyod ng aking Panginoong Diyos. Ngunit ang totoo, sa lahat ng oras, iniingatan mo at inililigtas Sa aking tagumpay ang iginagawad. Mayina akong loob ay pinalalakas. Kaya ikaw, poon, ng aking tawagan, sinagot mo ako sa bundok na banal. Ako'y itinaguyod ng aking Panginoong Diyos. Ako ay humimlay, agad nakatulog, ligtas na nagising ang iyong kinupkop. Libo mang kaaway, wala akong takot, humanay man sila sa aking palibot. Halika, o Diyos, iligtas mo ako. Lahat kong kaaway ay pasukuin mo. Ako'y itinaguyod ng aking Panginoong Diyos. Aleluya, aleluya inibig tayo ng Ama, isinugo ang anak niya bilang panubo sa sala. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumasok si Yesus sa Eriko at naglakad sa kabayanan. Dooy may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Zaccheo at pinagsikapan niyang makita si Yesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Yesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at tumakyat sa isang puno ng sikumoro upang makita si Yesus na nagdaraan doon. Pagdating ni Yesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Zaccheo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan wika nila. Tumayo si Zaccheo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian at kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isasauli ko sa kanya at sinabi sa kanya ni Yesus, ang kaligtas ay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin ni Abraham ang tao ito sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,